Nakuha ng Pilipinas ang unang medalya para sa sepak takraw sa nagpapatuloy na 19th Asian Games sa China. Nagwagi ng bronze ang Team Philippines kasunod ng laban kontra Indonesia sa semifinals ng men's quadrant event. Ang Team Philippines ay binubuo nina Jason Huerte, Mark Joseph Gonzalez, Ray J. Ortuste, Ron Gabayeron, Jom Rafael at Vince Torno. Nakapasok tayo sa semis matapos silang paso ang Singapore. Ito na ang 11 medalya ng Pilipinas sa Asian Games matapos ang nag-iisang gold na nakuha ni EJ Obiena, isa ring silver para naman sa wushu at walo pang bronze medals sa iba't ibang larangan ng pampalakasan. Samantala na maalam na ang Pinoy boxer na si Carlo Paalam sa kanyang tsansang makapag-uwi ng medalya. Nabigo kasi siya kontra sa Uzbek Boxing World Champion na si Abdumalik Khalokov sa pamamagitan ng unanimous decision. Sa nagdaang Asian Games noong 2018, bronze medal ang naiuwi ni Paalam habang silver naman sa Tokyo Olympics noong 2021. Para sa ating RMN Sports, ako si Radyoman Jairus Peña, Florida, Tatak RMN.
Thank you, Jairus.